Ayan guys, namimingwit ang mga bata, oh, sa ilog. Yung isa nakahuli na. Ayan. Ganyan ang libangan dito pagka walang magawa itong mga bata. Sabado kasi ngayon, guys. Namimingwit-mingwit sila dyan, oh. Marami rin silang nakukuha dyan, guys. Isda, may tilapia, may hito. Malakas ang ano ng tubig, guys, oh. Sa ilalim. Ayan. Ayan, thank you for watching, guys. Ingat kayong lahat dyan. Saan man kayo naroroon, mapa-Pilipinas or mapa-ibang bansa man. Ingat-ingat tayo lagi. Bye-bye. God bless you all.